Hi everyone! It's Thursday morning here in Philippines. Ah, nalungkot ako. Hi Berta. Nakakalungkot na bawasan yung mga baby rabbit ko. Yan na sila oh. Active na sila. Tumatalon-talon na. Kaso nalaglag yung dalawa. Tapos kinagat ng aso. Five na lang tuloy yung natira. Yun ang mga nakamulat na yung mata nila. Tapos yun. Kulay red nga yung mata nila, oh. Nagmana dun sa kanilang father. Ito yung father nila. Hi, Malus! Hmm, kulay red yung mata nito eh. Hello, hello, hello. Ito yung baby. Hi, baby! Hmm, sayang, nabawasan ng dalawa. May nag-iisang black. So, sinecure ko na lang siya kasi may butas siya sa ilalim. Para hindi sila ano. Uh, ilang araw na lang kasi lalabas na sila sa basket. Nagiging malikot na talaga sila. Hello! So, yun na. So sad. Nabawasan sila ng dalawa.